Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Leo para sa Marso 3, 2025. Sa araw na ito, ang nagniningning mong enerhiya bilang isang Leo ay mas lalong magniningning na parang isang nag-aalab na apoy na patuloy na nagbibigay ng liwanag sa iyong paligid. Ikaw ay puno ng sigla, tapang, at likas na karisma, at ngayon ay isang magandang pagkakataon upang ipahayag ang tunay na ikaw. Hayaang ang iyong loobin ay lumiwanag at ipadama sa mundo ang init ng iyong diwa. Sa iyong bawat hakbang, tandaan na ang lakas na nagmumula sa iyong kalooban ay isang biyaya, at ito ang iyong sandata sa pagharap sa anumang pagsubok na maaaring dumaan sa iyong landas. Habang isinasabuhay mo ang araw na ito, maglaan ng sandali upang pagnilayan kung paano naapektuhan ng iyong emosyon ang iyong pananaw sa buhay. Minsan, ang pagkapagod o pagkainis ay maaaring humadlang sa iyong pag-usad, ngunit sa halip na hayaan itong maging hadlang, gamitin ito bilang isang pagkakataon upang mas lalong kilalanin ang iyong sarili. Ang iyong pagkakamali, kahinaan, at mga di kasakdalan ay hindi sagabal sa iyong liwanag kundi bahagi ng iyong pagiging natatangi. Yakapin mo ang mga bahaging ito ng iyong sarili, sapagkat dito nagmumula ang iyong tunay na kagandahan. Walang perpekto sa mundong ito, at ang pagtanggap sa iyong buong pagkatao, kasama ang iyong lakas at kahinaan, ay isang hakbang patungo sa tunay na kaligayahan. Sa ilalim ng enerhiya ng buwan sa Taurus, ikaw ay hinihikayat na maging matyaga at mahinahon sa iyong mga hakbang. Ang tagumpay ay hindi nakakamit sa isang iglap, kundi sa pamamagitan ng sunod-sunod na maliliit, ngunit makabuluhang mga hakbang. Ang iyong pagiging determinado at matibay ang loob ay isang mahalagang katangian na makakatulong sa iyo upang maabot ang iyong mga pangarap. Hindi kailangang maging mabilis o agarang makuha ang lahat ng bagay. Ang tunay na tagumpay ay matatagpuan sa proseso ng iyong paglalakbay, ang bawat pagsubok, bawat tagumpay, at bawat aral na natutunan sa daan. Sa iyong pakikisalamuha sa iba, tandaan na ang iyong presensya ay may kakayahang magbigay inspirasyon. Ikaw ay may likas na kakayahan na magbigay liwanag sa isang silid, at ang iyong enerhiya ay maaaring maging isang gabay sa mga taong nangangailangan ng sigla at motibasyon.
Maging isang halimbawa ng tapang, katapatan, at kabaitan. Kapag pinili mong maging positibong impluwensya, ang iyong liwanag ay mas lalong lalakas at mas maraming tao ang mahihikayat na sumunod sa iyong yapak. Ang iyong sigla at kakayahang magpahayag ng iyong sarili ng may kumpiyansa ay maaaring magdala ng pagbabago sa iyong kapaligiran. Habang papalapit ang gabi, bigyan mo ang iyong sarili ng oras upang pagnilayan ang mga pangyayari sa araw na ito. Ano ang iyong natutunan tungkol sa iyong sarili? Paano mo naipakita ang iyong tunay na pagkatao? Paano mo ginamit ang iyong enerhiya upang maimpluwensyahan ang iba sa positibong paraan? Sa bawat pagninilay, matutuklasan mo ang mga bagay na dapat mong ipagpasalamat at ang mga aspeto ng iyong sarili na maaari mo pang paghusayin. Huwag kalimutang pahalagahan ang iyong sariling pag-unlad. Sa usaping pinansyal, ito ay isang magandang panahon upang pag-isipan ang iyong mga plano sa hinaharap. Ang pagiging responsable sa iyong paggastos ay mahalaga upang masigurado ang iyong pangmatagalang seguridad. Iwasan ang pabigla-biglang desisyon pagdating sa pera, at sa halip ay gumamit ng mas maingat at pinag-isipang hakbang. Ang disiplina at matalinong pagpapasya ang maghahatid sa iyo ng mas matatag na kinabukasan. Sa aspeto ng iyong relasyon, ito ang tamang pagkakataon upang palalimin ang koneksyon mo sa mga mahal mo sa buhay. Ang pagpapakita ng pagpapahalaga at pagmamahal sa pamamagitan ng simpleng mga kilos ay may kakayahang gawing mas matibay ang iyong samahan. Maging bukas sa komunikasyon at pakinggan ang damdamin ng iba. Sa pamamagitan nito, mas magiging makabuluhan ang iyong ugnayan at mas magiging masaya ang iyong araw. Ang iyong maswerteng kulay ngayon ay ginto at pula. Ang ginto ay sumisimbolo ng tagumpay, kasaganaan, at kumpiyansa sa sarili, samantalang ang pula ay kumakatawan sa sigla, tapang, at motibasyon. Ang pagsusuot ng mga kulay na ito o pagsasama ng mga ito sa iyong kapaligiran ay maaaring magdala ng mas positibong enerhiya sa iyong araw. Ang iyong maswerteng numero ay 8, 16, at 22. Ang 8 ay sumisimbolo ng balanse at kasaganaan, ang 16 ay nagdadala ng inspirasyon at espiritual na paggabay, at ang 22 ay isang numero ng dakilang potensyal at matayog na pangarap. Para sa maswerteng gawain ngayong araw, subukan mong bigyan ng oras ang iyong sarili upang linangin ang iyong mga talento. Maaaring ito ay sa pamamagitan ng pagsulat, pagpipinta, pagsayaw, o anumang bagay na nagpapahayag ng iyong pagkamalikhain. Sa paggawa nito, mas makikilala mo ang iyong sarili at mas magiging malinaw ang iyong mga layunin sa buhay.
Habang tinatapos mo ang araw, alalahanin mo ang halaga ng pagtitiwala sa iyong sarili. Ikaw ay isang nilalang na puno ng potensyal at lakas, at walang anumang balakid ang maaaring makapigil sa iyo kung ikaw mismo ang magpapasya na magtagumpay. Yakapin ang bawat pagkakataon, pag-aralan ang bawat aral, at huwag matakot na sumubok ng bago. Sa bawat hamon, may nakatagong biyaya. Sa bawat pagsubok, may kasamang pagkakataon para sa paglago. Ang araw na ito ay isang hakbang patungo sa mas magandang kinabukasan. Patuloy kang magliwanag, Leo. Ang mundo ay nangangailangan ng iyong init at lakas. Magpatuloy ka sa pagiging matapang, masayahin, at puno ng inspirasyon. Ang iyong kinabukasan ay kasing ningning ng iyong apoy, huwag mong hayaang mamatay ito. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.